Gulaman. Hmm. Yan. Hello mga kamag-anak, good morning. Ngayon araw nga ay magpapatanim na tayo ng ating siling panigang dahil nga gumanda-ganda na yung panahon ngayon. So bago natin itanim mga kamag-anak yung ating sili, ilalagyan muna natin itong pungguran. Ayan o, nakita nyo, fungicide, bacteris, bactericide. Ayan. So dito sa isang batya, lalagyan natin siya ng dalawang kutsara. Ayan. Oh. Tapos hahaluin natin to mga kamag-anak.
Dala nito, pare. May paglagyan ng talong doon.
Ayan. Haluin natin.
May talong kaya dyan.
Yan o. Ah, nag-aahalo ng ano. Ah,
Gulaman.
gulaman.
<laughs>
Hmm.
Gulaman.
Yan.
May gulaman nga boss siya.
Bago nga natin itanim mga kamag-anak itong ating punlang sili ay nilublob muna natin ito dito sa may batya na mayroong fungicide para magkaroon siya ng proteksyon mga kamag-anak sa fungus at syempre para basa na rin yung kanyang lupa bago natin siya itanim. fifty-five tray or seven thousand pieces na puno ng sili nga to mga kamag-anak. Yung thirty-three tray dito ang variety ay Mahika at yung twenty-two tray naman ang variety nun ay Panigang Best. Nung nakaraan ko pa nga sana to ipapatanim mga kamag-anak, kaso nga sobrang lakas ng ulan ng mga nagdaang araw at ayaw tumigil hanggang sa napuno na nga yung ilog dito sa amin mga kamag-anak at medyo nag-alangan tayo ipatanim. Ito nga yung pinakaunang step mga kamag-anak sa ating pagtatanim, yung pagbabasol o pagbubutas ng lupa na lalagyan mismo ng ating punlang sili. Ang second step naman na gagawin natin mga kamag-anak ay yung mismong pagkakadkad ng punla. So ilalagay natin yung punlang sili mga kamag-anak doon mismo sa ginawa nating butas. At ito na nga mga kamag-anak yung pinaka last step niya, yung pagtatabon mismo ng puno ng sili o ng butas na ginawa natin. So ayan, ganyan lang kadali yan mga kamag-anak. So medyo mahirap pa nga to kasi medyo matigas na yung lupa mga kamag-anak, pero kung basa lang to, napakadali lang nitong tabunan. So mapapansin nyo mga kamag-anak, yung sili dito natin ipinalagay sa ibabaw. Eto mga kamag-anak, ah, kung hindi tag-ulan, talagang ang lagay ng sili natin ay eh, dito mismo sa lunas. Dito sa pinakadaan ng tubig, no? Sa pinakaararo. So dahil nga nag-uulan, syempre hindi natin pwedeng ilagay dito yan kasi mabababad. So matutubig yan, mamamatay. Kaya natin dito ipinalagay sa may ibabaw. Natapos nga ang maghapon mga kamag-anak ay thirty-three tray lang yung aming naitanim at meron pang natitirang twenty-two tray na itatanim namin bukas. At kung ikaw nga kamag-anak ay nakarating na sa part ng video na to at nagustuhan mo yung ganitong klase ng mga video ay huwag niyo po kalimutang mag-follow para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga i-upload. Hanggang dito na lang po mga kamag-anak. Paalam!